Ramdam mo na ba ang lamig ng simoy ng hangin ngayon? Dumadaan kasi ang hangin sa mga nagyeyelong parte ng mundo, kaya nakakaranas tayo ng malamig na simoy ng hangin. Pero paano na lang kung matunaw ito? Ano nga ba ang epekto ng pagkatunaw ng yelo sa mundo? At bakit kailangang mag-alala ng mga Pinoy rito? Here's what you need to know. Maraming bansa, lalo na sa Himalayan region, galing sa mga yelo ang inuming tubig. Ayon sa mga eksperto gaya ni Dr. Heidi Sevestre, isang French glaciologist, malaking tulong daw ang tinatawag na cryosphere ecosystem o parte ng mundo na may yelo. Ilan na rito ang snow, glaciers at sea ice. Parang salamin daw ito sa space na nagpapanatili ng lamig sa mundo. Kahit wala tayong snow sa Pilipinas, dahil sa cryosphere, nakararanas tayo ng lamig ng panahon. Hindi lang sentro ng komersyo ang Maynila. Napapaligiran din ito ng dagat gaya ng Manila Bay. Bukod sa Maynila, binantayan din ang pagtaas ng tubig sa Cebu at Davao. Kaya patuloy na ang pagkuha ng datos ng NAMRIA sa iba pang lugar sa bansa. Kung patuloy na lumala ang climate change at hindi magbago ang paggamit ng tao sa fossil fuels, posible raw mangyari ang ika-anim na extinction o pagkaubos ng likas na yaman sa hinaharap.
Today, if we do not invest in fighting the climate crisis, we are investing in a future that will be very, very difficult for all of us. So it's a win-win. If we fight the climate crisis together, then our future can be better for each and every single one of us. Let's keep hope. Let's keep fighting. Let's keep working to fight the climate crisis. And there's everything to gain from it.